Aries, kaibigang zodiac sign, Libra. Masuswerteng kulay, orange, magdadala ng kasiglahan sa iyong komunikasyon, lalo na kung may mga isyong kailangang ayusin sa trabaho o pamilya. Silver, tutulong sa iyo na lumino ang isipan at makapagdesisyon ng mahinahon, lalo na kung may kailangang pagpilian. Masuswerteng numero, number three, number eighteen, at number twenty-seven. Taurus, kaibigang zodiac sign, Cancer. Masuswerteng kulay, green, magdadala ng ginhawa sa emosyon at makakatulong sa mga usaping pinansyal. Gold, makakatulong sa iyo upang makuha ang respeto ng mga nasa paligid mo, lalo na kung may kailangang pamunuan. Masuswerteng numero, number five, number sixteen, at number thirty-three. Gemini, kaibigang zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng kulay, blue, makakatulong sa iyo na magkaroon ng malinaw na pananaw sa mga desisyon, lalo na kung maraming pagpipilian. Pink, magdadala ng lamang sa mga relasyon at makakatulong sa pag-ayos ng hindi pagkakaunawaan. Masuswerteng numero, number twenty-two, number twenty, at number thirty-nine. Cancer, kaibigang zodiac sign, Pisces. Masuswerteng kulay, white, mainam para sa paglilinis ng isip at damdamin. Gamitin ito kung nais mo ng kapatawaran o ayusin ang relasyon. Brown, magbibigay ng tibay ng loob lalo na kung may matagal ng tungkuling kailangang tuparin. Masuswerteng numero, number seven, number thirteen, at number thirty-five. Leo, kaibigang zodiac sign, Aries. Masuswerteng kulay, red, magbibigay ng lakas ng loob at tapang, lalo na kung may mahalagang haharapin tulad ng presentation. Orange, magdadala ng kasiyahan at inspirasyon sa mga malikhaing gawain mo. Masuswerteng numero, number six, number fourteen, at number twenty-one. Virgo, kaibigang zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng kulay, purple, magpapalawak ng imahinasyon at magpapalalim sa iyong konsentrasyon sa mahahalagang plano. Gray, tutulong para manatiling kalmado sa gitna ng abala o aberya.
Masuswerteng numero, number nine, number seventeen, at number thirty. Libra, kaibigang zodiac sign, Gemini. Masuswerteng kulay, sky blue, magbibigay ng positibong enerhiya sa mga pakikisalamuha at makakatulong sa paglapit ng mga bagong oportunidad. Yellow, magdadala ng sigla at tulong sa paggawa ng mga bagong ideya o desisyon ngayong araw. Masuswerteng numero, number thirty, number eleven, at number twenty-four. Scorpio, kaibigang zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay, black, magdadala ng proteksyon at tapang sa mga sitwasyong may tensyon o pressure. Maroon, makakatulong sa maayos ngunit makapangyarihang pagpapahayag ng damdamin. Masuswerteng numero, number one, number nineteen, at number twenty-eight. Sagittarius, kaibigang zodiac sign, Leo. Masuswerteng kulay, light green, magdadala ng balanse sa katawan at isipan, lalo na sa paggawa ng bagong plano. White, tutulong sa paglinaw ng direksyon, lalo na kung may bagong simula kang gustong tahakin. Masuswerteng numero, number ten, number twenty-three, at number thirty-one. Capricorn, kaibigang zodiac sign, Virgo. Masuswerteng kulay, navy blue, magpapalakas ng tiwala sa sarili, lalo na kung may desisyong may kinalaman sa pera. Cream, magdadala ng kapayapaan at kaayusan sa bahay o sa trabaho. Masuswerteng numero, number twenty-eight, number twenty-two, at number thirty-six. Aquarius, kaibigang zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, aqua, magpapasigla ng kalooban at tutulong sa paglikha ng mga bagong ideya. Gray, magbibigay ng emosyonal na balanse at makakatulong sa patas na pagdedesisyon. Masuswerteng numero, number twelve, number twenty-six, at number forty. Pisces, kaibigang zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay, peach, magdadala ng kasayahan sa personal na relasyon at pag-aalaga sa sarili. Olive, mainam para sa mga gawaing nangangailangan ng estratehiya at maingat na kilos. Masuswerteng numero, number seventeen, number twenty-five, at number thirty-two.